Na mga kababayan ko, humirit na nga ng pinakamatindi, pinakamalakas, at pinakapal na mas pinakapal na pinakapal na mas pinakapal na mas makapal pa <laughs> sa balat ng kalabaw ng budget, mga kababayan. Aba! <laughs> Humirit ka pa ng budget. Ang tindi, mga kababayan ko. Ang tindi. Humirit pa ng budget. <laughs> O, ito na. Para wala nang pasikot-sikot pa. Budget ng OVP, mga kababayan ko, hindi makahirit sa Malacanang. Sa Malacanang nga ba o sa Kongreso? Aba, pag-usapan natin to, mga kababayan. Heto ang mga maiinit na balita ngayon, mga kababayan. Heto na. Bakit hindi makahirit itong OVP sa ano ha, saan nga ba hihirit to dapat? Sa Kongreso o sa Malacanang? Ito ang video. Panoorin natin.
Sinagot ng Malacanang ang pahayag ng opisina ng Vice Presidente na tila inetsepwera sila ng administrasyon lalo na po sa usapin ng budget. At live mula sa TV5 Media Center, nauna sa balita si News 5 Palace Correspondent Maricel Halili. Mase, anong sagot ng Palasyo sa hinaing ng OVP?
Ayun na. Unang-una sa lahat dito, ha. Unang-una sa lahat, makinig kayo. Ha? Makinig po kayo sa akin. Number one, ano ang kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos patungkol sa budget ng OVP? Ha? <laughs> Di ba? Anong kasalanan ng gobyernong ito sa budget ng OVP? Ha? Tatanungin nga kita, Buday. Ano na naman drama tong pinagpapakala ninyo? Magtatanong kayo dito kung bakit yung budget ng OVP eh parang nagmamakaawa kayo. Alam nyo, sa totoo lang, ayaw na ayaw ko sumagot ng ganitong mga question pagdating sa pera. Ang sabi nila in public, initsipwera na naman ang Office of the Vice President ng Marcos Administration. <laughs> Really? Ginipit kayo ng Marcos Administration? Talaga ba? <laughs> Totoo ba na ginigipit kayo ng Marcos Administration? <laughs> Wow! <laughs> Aba, ayos ah. Di ba? Una, sige, panapainggan muna natin.
Bok, malinaw ang sinabi ng Malacanang, bukas daw si Pangulong Bongbong Marcos
O, yun naman pala, bukas naman pala eh. Bukas naman pala, Buday. Shoota. Bukas si Bongbong Marcos. Oh, di ba mga kababayan? Oh. Bukas si BBM. Wala naman sinabi si Bongbong Marcos na hindi siya magbubukas ah. Bakit ganun ang report nyo ha, Buday? <laughs> Di ba? Mga kababayan ko, bakit ganun ang report nyo? Tanong ko lang ha, tanong ko lang. Bakit ganyan ang report mo, Buday? <laughs> Walang sinabi si BBM na hindi kayo bibigyan ng budget pag sasabihin nyo hindi bukas. Eh ngayon pa nga lang eh, oo, ito nyo ha. Hindi trabaho ni BBM ang magbigay ng pondo sa OVP. Pero mga kababayan, ipinagpipilitan nitong OVP, mga kababayan ko, na kailangan nila ng ano, mga kababayan ko, ng pondo. Pinagpipilitan talaga ng ano, ulitin ko. Pinagpipilitan ng OVP na kailangan nila ng pondo. Hindi daw bukas sa Malacanang. Wawa si Buday. <laughs> Ang sakit. Di ba? Alam mo, sarap mga alipusta ngayon eh. Sa totoo lang eh. Di ba? Hindi naman si Bongbong ang gumagawa ng budget ng OVP. Ano naman kalokohan to? Sige nga, pag-usapan natin.
na pakinggan ang mga suhestyon ni Vice President Sara Duterte basta ito ay makabuluhan.
Okay, basta ito ay makabuluhan, basta ito hindi kasama yung budget ng rally nyo. <laughs> Basta hindi kasama yung budget ng rally nyo. Pwede natin pag-usapan yan. Ha?
Yan ang sagot ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro matapos niyang banggitin ang tagapagsalita ng Vice Presidente na disservice o hindi makabubuti sa ating bansa yung pagiging out of the loop ni Vice President Sara Duterte.
Ayan. Kita nyo na mga kababayan ko.
At kung hindi raw pagbibigyan yung budget na hinihiling nila.
Ayan. O si ito, tanong ko sa iyo. Ganito yan eh. Ganito yan mga kababayan ko. Kanino ba dapat humingi ng budget si Buday mga kababayan? Yun ang pinakamalinaw na tanong dito. Kanino dapat humingi ng budget si Buday? Kay Bongbong Marcos ba o sa Kongreso? Sagutin nyo nga ako mga kababayan ko. Kanino dapat humingi ng budget itong si Buday mga kababayan? Kay Bongbong Marcos o sa Kongreso mga kababayan ko? Sagutin nyo nga ako.
Kasi para matapos yung agam-agam, para malaman na, para alam ng Pilipino kung kanino talaga hihingi ng budget ang OVP. Saan ba hingi? Mga kababayan ko. Nga. Saan dapat humingi, mga kababayan? Sagutin po ninyo ako. Saan dapat humihingi ng budget ang Office of the Vice President? Kay Bongbong Marcos ba? Mga kababayan ko? Ang sagot, kung kay Bongbong Marcos ang iniisip ng mga DDS, mali kayo doon. Saan dapat humihingi ng budget ang OVP, mga kababayan? Sa Kongreso! Si Sara, nag-college ka naman eh. Ganito yan, Sara Duterte. Pag hingi ka ng budget, hindi ka manghihingi doon sa presidente. Kasi yung presidente, nagdidepende lang din yan sa budget na ibibigay ng Congress. Right? Nagdidepende lang yan sa ibibigay na budget ng Congress. Ngayon, mga kababayan ko, si Bongbong Marcos, didepende yan doon sa ibibigay na budget sa kanya sa OVP. Ay, sa ng Congress. Ngayon, ang tanong dito, saan dinihingi ang Vice Presidente ng budget sa kanyang opisina? Natural. Natural. Eh di sa Congress. Nak ng teteng naman, oo, buday, oo. Pinasakit mo na naman ang ulo ko. Saan ka manghingi? Natural. Eh di sa Kongreso. Sa Kongreso. Di ba alam mo naman, kasi pinaratangan mo naman si Martin na ano, di ba magnanakaw? Corrupt na sinasabihan niyo si Martin ng corrupt, tapos magnanakaw sa Kongreso. Tapos ngayon, sasabihin mo, hindi mo alam kung saan hihingi ng budget kay Bongbong Marcos. Paano? Pagkatapos mo pagsabi-sabihan ng kung ano-ano si Speaker, hindi ka makahingi ng budget ngayon, di ba mga kababayan? O, pagsabihan mo ba naman ng tambaluslos, o ngayon, sino saan ka humihingi ng budget kay Tambaluslos? O, di ba? Ikaw naman, si Tambaluslos ang tawag mo kay Martin, ikaw naman si Tambalustay. Pistilan, oo. Tambalustay? Pinagpipilitan niya na si kay BBM hingi. Hindi ka pwede magbigay siya ng budget yan. Hindi naman kongreso yan si BC Bongbong. Presidente yan, nakalimutan mo.
Ang sabi nga ni Usec Castro, bukas naman ang Malacanang na pakinggan ang sinasabi ni VP Sara, pero ang problema, mismong si VP Sara daw ang ayaw tumulong.
Ayan, yun yun. Ma-pride. Tanggalan ng budget mga kababayan ko para maganda. Agree ba kayo mga kababayan ko? Ako lang. Kung ganyan ang ginagawa ng vice presidente ko, ayaw makipagtulungan sa gobyerno, puro kaputahan ang ginagawa mo, tanggalan ng budget. Ganun lang kadali yun. Di ba mga kababayan?
Hindi na. Ano si Bongbong Marcos pa? Si Bongbong Marcos pa maninginikluhod sa'yo? Si BBM pa ba magsasalita sa'yo? Si Pangulong Bongbong Marcos pa ba ang lalambing sa'yo para lamang magkaroon ka ng budget mo? Ano ka? Siniswerte? Sarap mo kalbuhin! <laughs> Sarap mo kalbuhin, promise. Sarap mo kalbuhin. Sa totoo lang. Saan kayo makakita ng vice presidente, mga kababayan ko, na yung presidente pa natin na maglalambing sa kanya? Samantalang ikaw na vice presidente ang may atraso sa Pangulong Bongbong. Saan ka makakita? Only Vice President Sara Duterte. Wow! <laughs> Di ba? Ang galing niya maging vice president, no? No, nakakabuang. <laughs> Sa totoo lang, mga kababayan ko, nakakabuang. Hindi ka na nakakatuwa, <laughs> nakakainis ka na, promise. Burahin ang budget ni Dorobo na si Sara. Kung pwede lang sa Constitution, tanggalan ng budget ng OVP, why not, mga kababayan ko? Tanggalan natin ng budget. Kasi hindi, under the Constitution eh. Pero under the Constitution din, mga kababayan ko, nakasaad na kailangan ng budget ng OVP ay dumaan sa Kongreso, hindi po sa Pangulo, mga kababayan. Tuloy.
Matatandaan pa nga raw na minsang binanggit ni VP Sara na meron siyang alam na formula kung paano mapapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Pero hindi raw niya ito i-share sa administrasyon dahil ayaw niyang tumulong.
Lo! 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 Alam niya daw yung formulation para daw mapababa ang presyo-presyo ng bigas. Lo? Uy, tatay mo nga, di nga nagawang 7 pesos yung bigas. Buwang ka ba? Hindi nga nagawa, ikaw pa kaya? Niloloko tayo nito, eh, no? <laughs> Alam mo, kahit na may alam ka pa na pababain ang presyo ng bigas, hindi mo ituturo, wala naman kaming pakialam. Kasi may 20 pesos ng bigas. Ha? Huwag ka mag-alala. May 20 na kaming bigas. Sakit na ilong ko. May 20 pesos na na bigas eh. Ano, aanin pa namin yung formulation mo. Kainin mo na lang yan habang buhay. <laughs> Hindi ka namin kailangan sa Pilipinas. <laughs> Hindi, seryoso. Kita niyo mga ginagawa nito pang makasarili, mga kababayan ko. Parang pang makasarili. Tingnan niyo naman. Saka makakita.
Hindi siya magtuturo kung paano magkaroon ng 20 pesos na pwede magkakaroon pababain ng presyo ng bigas. Anong tawag dito mga kababayan ko? Makasarili. Sino pinahirapan nito mga kababayan ko? Taong bayan. Sino ang taong bayan? Tayong mga Pilipino. Sino mga Pilipino? Tayong mga taxpayer. Tayong mga taxpayer na nagpapasahod sa ano? Sa vice presidente na ito. Tandaan nyo mga kababayan. Hindi ko tuturo yung pagpapababa ng bigas. Bahala kayo mga Pilipino, mamatay kayo dyan. Yan ang galaw. Diba? Tapos ngayon, pag walang budget, magde-demand. Dapat mangingi ka doon sa Congress. Ay, kasi ganito yan eh. Ganito yan. Parang thesis yan. O, sa mga nag-college ah. <laughs> Ganito yan. Sa mga nag-college. O, sa mga papaliwanag ko rin. Kapag humingi ka ng budget sa Congress, tandaan nyo to, pag humingi ka ng budget sa Congress, number one, mga kababayan ko, eto. Parang ano yan, tatanungin ka, hingi ka sa Congress, kailangan namin ng 2.6 billion pesos na pondo sa Office of the Vice President. Ngayon, ihihiring ngayon yan. Magkakaroon ng ano, ng i-check yan. Saan kailangan to? Saan ganito to? Ito ba'y kailangan ng ganito? Ito ba yung ano to? Ito ba yung kailangan gawin? Ito ba saan mo gagamitin to? Para saan tong presyo na to? Para saan tong budget na to? Ngayon, parang thesis, gagalingan mo ang defense. Ididepensa mo yan doon sa Congress. Kasi pag inusisa ka nila, kailangan depensahan mo, mga kababayan ko, yung budget mo. Kasi dyan nakasalala yung 1 year mo. Di ba? Tama ako mga kapatid. So ngayon, pag sablay-sablay ka sumagot at hindi na satisfied itong mga kongresista na may hawak ng budget mo sa pagtipa ng pagbigay sa'yo ng pera ng taong bayan, eh magkakaproblema, mga kababayan. Kasi malalaman doon, mga kababayan ko, kung saan napupunta ang pera, mga kababayan ko. Ganon sinisafety ng Kongreso. So bakit inaaway ni Sara Duterte si Martin para mag-resign? Kasi bakit? Pag napalitan kasi si Martin, mga kababayan ko, makakakuha sila ng malaking pera. Now you understand kung bakit nila ginigiba ng ginigiba si Martin Romualdez. The reason kung bakit nila ginigiba yan is para ano, mga kababayan ko, madali silang makakuha ng pera. Diba mga kababayan? Alam niyo na kung bakit. Bakit nila ginigiba si Martin, mga kababayan ko.
Naintindihan nyo na kung bakit nila ginigiba yun. <clears throat> But from the beginning, inuna nilang tirahin si Martin. Kasi pag nagiba nila si Martin, it's very easy to penetrate President Marcos, mga kababayan. And besides na madali nilang ma-penetrate si Pangulong Bongbong Marcos, mas madali nilang mahahawakan ng pondo at pera ng taong bayan. Maraming salamat, Miss Jazz. Pag sobra-sobra lang po, ha. So ngayon, mga kababayan ko, oh, eto na, eto na. Dumating na yung karma sa opisina niya. At yung karma ng opisina niya, mga kababayan ko, ay malabo pa sa suntok ng araw. Alam niyo kung ano yung problema, mga kababayan ko? Alam niyo yung problema ni Sara Duterte? Pera. <laughs> Yun ang magiging problema niya ngayon. Bakit, mga kababayan ko? Pag walang pera, walang project. <laughs> Di ba? Mga kababayan ko, pag walang project, walang papa. <laughs> Pag walang papa, walang abab. <laughs> Di ba? <laughs> Oh, ngayon, mga kababayan ko, dahil walang project, ito si E-Abab, mga kababayan. <laughs> E-Abab eh, no? <laughs> Naki-millennial na rin ako sa wakas. E-Abab. Maraming salamat once again, Miss Jazz. Thank you po, ah. Ma'am, sobra na yan, ma'am. Baka, ano, pag sobra lang po, ha. Sobra na po yan. Itong si E-Abab, <laughs> mga kababayan, sa totoo lang, eto, mga kababayan ko si E-Abab. Oh, eto, walang ano, walang kemerut. Oh. Oh, 'di ba? Pag wala <laughs> tama naman. Pag walang E-Abab, walang kemerut. Siyempre, hindi siya makakagalaw. Hindi siya makapag-proceed. Pag walang budget ng OVP, isa pa, dagdag na natin, walang rally. <laughs> So, walang rally. Pag walang rally, walang maisog. <laughs> Di ba? Inaway mo si Martin. Ngayon, hindi ka makaporma, alaws ka, di ba? Wala kang budget. <laughs> Pag walang budget, mga kababayan ko, walang galaw. Ngayon, ang sisisihin nila si Bongbong Marcos, samantalang kailangan kang humingi ng budget sa Congress, mga kababayan. Okay?
Patungkol naman sa budget, sinabi ni Usec Castro na base
Sabi ni Miss Jazz, pag walang pera, walang troll sa fake news ang mga Duterte. <laughs> Ayos ah. I like that, ma'am.
Doon sa inilatag ng Department of Budget and Management na budget para sa Office of the Vice President para sa susunod na taon, mas mataas daw ito kumpara doon sa kasalukuyang budget ng OVP. Ngayon,
Pag walang budget, walang Jupiter. <laughs> Ano daw, doktora? <laughs> Pag walang budget, walang Jupiter. <laughs>
depende na daw sa Vice Presidente kung paano ito didepensahan sa Kamara.
Ayan, oh, di ba? Ano sabi ni Attorney Claire?
Narito ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro.
Nagkataon lamang po na hindi niya po ito naipagtanggol ng maayos sa House of Representatives.
Ayan, hindi niya naipagtanggol ng maayos sa House of Representatives. Bakit hindi niya naipagtanggol sa ang budget niya sa House of Representatives? Pero yung pagtatanggol sa tatay mo sa Netherlands at kung makapagsalita ka kay Presidente na pinakidnap ni Pangulong Bongbong Marcos, yung tatay mo, tapos ngayon dito sa pagdating sa budget, di mo madepensahan? Iloko mo kami ah. <laughs> Niloloko tayo nito ni Sara eh, no? Mga kababayan. Ang galing-galing dumipensa sa Netherlands, mga kababayan. Kung ano-ano sinasabi sa presidente. Tapos yung pagdating sa budget na kailanganin mo, isusumbong mo sa media. Magsusumbong ka, di ako binibigyan ni Bongbong Marcos ng budget. <laughs> Pero saan ka ba hingi ng budget? Sa Congress, di ba? Eh bakit hindi ka sa Congress manghingi ngayon? Dami mong dakdak dyan. Puro kayo putak. Doon kayo sa Kongreso mag-defend, hindi sa media. Yawa ka.
So kung ano man po ang naging desisyon ng House of Representatives ng Congress ay hindi na po ito saklaw ng Pangulo.
Oh, naiintindihan mo na. Bakit ba ano, no? Bakit ba lagi si Presidente Bongbong Marcos na lang palagi ang lagi mong sinisisi? Ha, Vice President Sara Duterte. Ba't lagi mo na lang sinisisi si BBM? Kada may problema ka sa OVP, si Bongbong. Kada may problema ka dyan sa hinaharap mo, si Bongbong. Pinadakip yung tatay mo ng ICC, si Bongbong ang sinisi mo, ba't di si Trillanes? Bakit dinakip itong si tatay mo? Lagi mo pinagbibintangan lahat. Ngayon, pagdating sa budget, si Bongbong pa rin. Baka pag nawala ka na ng panty pati love life, si Bongbong pa rin. <laughs> Di ba? Mga kababayan, baka mamaya mawala na to ng love life, si Bongbong pa rin ang sisisihin niya. Oh. Tapos magsusumbong ka kay Maharlika, tapos pagtitripan si Lisa. Yan ang galawan ninyo dyan sa mga yung mga DDS eh. Kala nyo di namin basa? Alam na namin.
Di ba? Eh, wala kayong budget, magsusumbong kayo sa media. Si Bongbong Marcos ang gigipitin ninyo. Walang ginagawa yung presidente. Alam mo, supposed to be, dapat ikaw, Sara Duterte, makinig ka, Buday. Gumagawa ka na ng legacy mo. Because your dream on 2028 election, na ikaw ang frontrunner na sinasabi mong tatakbo bilang presidente. But in your dreams. <laughs> Diba? Gusto mo maging presidente? Okay. Pero gumawa ka na ng legacy mo bilang vice president. Kasi kung wala ka pang ginagawa sa legacy mo na bilang vice president, huwag kang umasa magpe-presidente ka. Diba? Mga kababayan ko, huwag kang umasa. Mga kababayan, kung inaakala mong mananalo ka. Diba? Dapat sa'yo, gumagawa ka na ng legasiya mo bilang vice presidente at kung sakaling magustuhan ka ng tao, maging presidente ka. Sa panaginip mo na nga lang. <laughs> Paano? Wala na talagang plano, di ba? O sabi pa dito ni Tita Emily Sipagan, according to Castelo, Sara is willing to help pero wala naman siya sa Pilipinas. Nasa ibang bansa. Shucks. Mas malala ka pa ata kay Leni Robredo. Buti pa si Leni, mga kababayan ko, nakagawa pa ng paraan sa buhay niya. Mga kababayan ko, hindi siya binigyan ng malaking budget noon because she is the Vice President of the Republic of the Philippines during the Duterte administration. Hindi siya binigyan ng budget pero nakagawa si Leni ng panibagong magagawa niya. But here's the thing, mga kababayan ko. Gumawa si Leni ng NGO, Angat Buhay ang pangalan. Tapos nakapagpatayo siya ng mas marami at nakatulong siya sa pondo at pera ng mga pribadong sektor. Hindi sa pondo at pera ng taong bayan. Shucks, nakakadiri si Sara. Tamad, patugan. Gusto magpresidente? Ano mangyayari sa Pilipinas? Wala.
Mas mabuti po siguro kung mas nais niya po na mas malaking budget bilang katulad ng isang estudyante, kung meron kayong thesis na gusto idepensa, idepensa po niyo
Correct! Ayan, diba?
ayos para po kayo mapagbigyan.
Yan ang sinasabi ko na hindi kayang gawin ni Sara Duterte. Tamad ang vice presidente. Dapat sa sunod na kanta natin ganito eh. Aming vice presidente, tamad si Duterte. <laughs> Shit. Pag ginawa mo yan, Vice, matatakbo ako, promise. Gagayahin ko si Gary Valenciano. Tsaka yung anak niya. Tandaan niyo yan. Aming presidente, Bongbong Marcos, vice presidente, tamad si Duterte. <laughs> O, di ba? Bagay na bagay. Yung vice presidente, tamad si Duterte. Puro kabig pera, confidential palagi. <laughs> O, di ba? Tama ba ako? Tama ako. O, huwag niyo kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe.